Ito yung simbahan o church dito sa may Kuwait City. Samahan niyo ako at lilibutin natin. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay nandito tayo sa may Kuwait City at dito tayo sa simbahan. So, ikutan natin. Kasi dati mayroon akong narinig na diyan ba sa Middle East ay mayroong simbahan. Dito po sa Kuwait mayroon po. Ito yung isa sa may Kuwait City, mayroon din sa Salmiya at saka sa Amadi. Salmiya pwede nating pasyalan din doon pag ano. So samahan niyo ako sa aking journey habang andito pa tayo sa bansang Kuwait at pupunta tayo sa loob at titignan natin yung simbahan para sa mga Kristiyano dito sa bansang Kuwait. So, pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, like, share, and subscribe. Here we go. Let's go. Punta tayo sa loob.
So ito, andito tayo sa loob ng ano, ng simbahan dito sa may Kuwait. Yan. Ano ngayon, walang, konti lang yung tao kasi ano ngayon, Miyerkules, pero pag ano, pag weekend at saka Sunday, maraming tao dito. Nagpupuntahan kasi dito sila pumupunta para magdasal dyan. Kunti lang yung tao ngayon. Mabibilang. Tingin ko nga yung iba dyan, mga ano eh, mga staff lang. So ito, meron po, merong church dito sa may Kuwait City. Yan. So, yan, ikot-ikot tayo muna bago tayo uwi. At ginabi na rin tayo. So, yung mga ano, dito, ang daming tao dito pag ano, pag weekend at saka Sunday. Iba-ibang lahi yan. Tsaka yung misa dito ay ano rin, iba-ibang lingwahe. May English, may Tagalog. At dito rin sila, pwede ka rin magdasal dito sa may harap. Dito. Yan. Mary, Mother of God, Mama Mary. So, meron po talaga dito. Yan. So, pwede kayong mag ano, check your shine, mag ano kayo dito ng coins, tapos automatic na yung ano, kandila. So, paano? Bago tayo uwi, magdasal muna tayo. Nandito na rin tayo eh. So, maraming maraming salamat sa pagsama. Meron po church o simbahan dito sa may Kuwait. Isa lang dito sa may Kuwait, nandito sa may malapit sa Malia. So, yan. Meron din sa ano, ito lang sabi ko kanina, meron din doon sa may Salmiya. Pag may time tayo, pupunta natin. Nakapagsimba na rin ako doon for mga ilang beses lang nung nasa Salmiya pa ako. Amadi, malayo, hindi ko mapupuntahan yun. Buti sana kung meron tayong sasakyan. So, pag may time tayo, may church dito sa Kuwait. So, yan, pwede kayong pumunta rito para magsimba tuwing Sunday. Or kahit ano, akala ko kanina close eh, pero open naman to. Anytime pwede naman kayong pumunta rito at kung magdasal lang ang pakay nyo, pwedeng pwede. So maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At again, ako pala ulit si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. At samahan nyo ako sa aking journey habang andito pa tayo sa bansang Kuwait. Maraming maraming salamat. Have a nice and great day to all of you. At Huwag kalimutan pa-like, share, and subscribe at paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. So samahan niyo ako sa aking journey dito sa bansang Kuwait.
So ayan, naikot na natin yung ano, yung simbahan dito sa may Kuwait City. At ginabi na tayo. Kunti lang tao sa loob kasi ano pala ngayon, Miyerkules. Pero pag weekend, maraming tao dito. At saka Sunday, may mga umattend ng mass, misa. Yan. Iba-ibang klaseng misa sa loob. Pag ano, sa timing. May English, may Tagalog. Oh. Pag tingnan natin dito sa palibot, ang ganda paggabi, oh. Ganda, oh.
So, ito yung simbahan para sa Kristiyano dito sa bansang Kuwait. Meron po. Kasi sabi nila kasi meron, hindi ko alam kung may, sa mga ibang Muslim country kung meron talaga na walang simbahan. Pa-comment below. Pero dito sa bansang Kuwait, meron po. Tatlo ang alam ko, ito lang sabi ko. So, sa dito, Kuwait City, Salmiya, at saka sa Ahmad. Hindi ko alam kung meron pa. Pa-comment below. Baka meron nga. So, yan. Balik tayo sa loob. So, samahan nyo ako sa aking journey habang andito pa ako sa bansang Kuwait. At mayroon tayong alaala-ala someday. So, ito yung pakay natin. Catholic Church. Para sa mga Kristiyano. So, yan. Maganda dito sa ano, surroundings. Maganda na kasi yung klima. Medyo patapos na yung ikutan natin. Maganda, oh. Yung tag-init. Yan. Ganda, di ba? So, uwi na tayo. So, sana mag-comment kayo sa baba kung anong gusto nyo nating papasyalan at aking papasyalan, sorry. Yung mga nanggaling dito sa Kuwait na namimiss nyo. So, at lilibutin natin kung ano man ang request nyo. So, let's go! Thank you!